Ito na yung pusa namin. Kumakain din ng Kaamito. Jing? Kain ka, Jing? Akala mo lang hilaw to. Pero hilaw talaga to. Hinog na to, guys. Patunayan ko sa inyo na hinog na to. Kainin ko ito ng buo. Ito na. Medyo hilaw pero hinog na. Ito pagkain ng Kaamito. Nagduga-duga pa ang Kaamito. Hinog na pala sa ilalim. Hilaw sa labas pero hinog na siya. Kami sa'yo. Oh. Kain kami. Pusa namin. Kumakain din ng Kaamito. Jing. Kain ka, Jing. Yan na, baby. Mga pusa namin lakas kumain ng Kaamito. Bambi. Kumain ng Kaamito. Oyo.